Sa episode ng It's Showtime nitong Sabado June twenty-nine, ay inamin ni unkabogable star ViceGanda na naiyak siya nang magpaalam ang kanyang anak-anakan na si Ryan Bang na magpropropose sa girlfriend nitong si Paola Huyong. Ibinunyag ni Vice na humagulgul sila ni Ryan bago nagpunta si Ryan at nagpropose sa girlfriend. Ikinwento ni Vice na siya daw ang unang sinabihan ni Ryan na magpropropose na ito. Sinabi ni Vice na ayaw nang umiyak ng usisain ng co-hosts na nagpropose na ang kanyang anak-anakan. Hindi na napigilan ni Vice na maiyak nang lapitan siya at yakapin ni Ryan, dito ay nag-iyakan na ang dalawa. Ikinwento pa ni Ryan nang mag-yes ang girlfriend ay tinawagan niya agad si Vice at nag-iyakan sila. Sinabi ni Vice na sa kanya nagpaalam si Ryan, pinasalamatan ni Ryan si Vice na pinayagan siya nitong mag-propose, aniya. "Mommy, thank you for allowing me to propose kay Paola, at thank you dahil pinalaki mo ako ng sobrang buti." Hindi naman maitago ni Ryan Bang ang sobrang kaligayahan na nararamdaman na makikita sa kanyang aura. Ginulat ni Ryan ang publiko nang mag-post ng magandang balita sa Instagram ang kanyang girlfriend na si Paola Huyong. Aniya, "God is good" na may kasamang ring emoji, sa isang video, na ipinost ng isa sa kanyang mga kaibigan, sa kanyang Instagram stories, makikita ang T V host na nakaluhod at nag-aalok ng singsing kay Paola. "Will you marry me?" Isang emosyonal na sabi ni Ryan, na sinagot naman ni Paola ng yes. Nagpadala ng pagbati ang co-hosts ni Ryan Bang na sina Karylle, Jhong Hilario, Amy Perez, Jackie Gonzaga at Ogie Alcasid sa Instagram comments ni Paola Huyong. Unang ipinakilala ni Ryan Bang si Paola Huyong sa opening ng kanyang bagong restaurant na Paldo, at unang nakilala sa isang casual na laro ng football. Unang ipinaalam ni Ryan ang love of his life sa publiko sa isang episode ng It's Showtime noong August noong nakaraang taon, na nagsasabing, "Syempre, gusto kong sabihin sa aking Showtime family, may girlfriend na ako." Pagkaraan ng ilang buwan noong October ay nabunyag ang pagkakakilanlan ni Paola matapos mag-post ang mga host ng mga group photos nila sa Instagram noong bakasyon nila sa Hong Kong. Ipinakilala rin siya ni Ryan sa kanyang pamilya sa kanilang bakasyon sa South Korea. "Pinakilala ko sa magulang ko yung girlfriend ko," ibinahagi ng komedyante sa kanyang It's Showtime co-hosts. "Yung mommy ko kasi hindi marunong mag-English at Tagalog kaya hindi sila magkaintindihan. Kaya para akong nasa trabaho pa rin. Translate ako ng translate, di ako makakain," dagdag pa niya. "Super happy yung mommy ko." Kamakailan lang ay naitanong naman ni Ogie Diaz kay Ryan kung nagbabalak na ba ito na pakasalan ang kanyang nobya. Sagot ni Ryan, "Hindi natin alam basta I'm praying about it."
May sign naman si Lord. Kung matatandaan sa isang panayam inamin ni Ryan na nais niyang makapangasawa ng isang Filipino at bumuo ng sariling pamilya dito rin sa Pilipinas. Samantala, sa parehong video, ibinahagi ni Ryan kung gaano siya nagpapasalamat kay Oja dahil sa kanyang panayam. Ang partikular na pakikipanayam sa kanya noong nakalipas na mga taon ay naging instrumento para magustuhan siya ng ina ni Paola. Tila aprobado na umano siya sa pamilya ni Paola. Kamakailan lang ay masayang ibinahagi sa Instagram ni Ryan na natupad ang kanyang pinapanalangin na makasama muli ang mga magulang. Bonus pa nga, dahil sa unang pagkakataon nagkasama ang mga magulang niya at mga magulang ng kanyang girlfriend. Mapapanood sa naturang video na nag-dinner ang dalawang pamilya at nagkaroon ng pagkakakilanlan. Sa isang parte ng video, mapapansin na nagbigay pa ng regalo ang pamilya ni Paola sa pamilya ni Ryan. Bilang token of family and friendship ng kanilang pamilya. Bukod sa kanilang dinner, nilibot din ni Ryan ang pamilya ni Paola sa iba't ibang pasyalan sa South Korea. Nauna nang sinabi ni Ryan sa A B S C B N News siya ay praying about sa isang nalalapit na kasal, pagkatapos ng dinner. Sa culture ng Korea hindi naman ako ipakilala yung family ko sa pamilya ng girlfriend kung wala ako plan. Hindi ako mag-girlfriend kung wala ako plan sa future, pagbabahagi niya. Sa naging birthday celebration ni Ryan Bang sa noontime program na It's Showtime noong June twenty-two. Ginamit din niya ang pagkakataon para pasalamatan ang pamilya ni Paola sa mainit na pagtanggap nila sa kanya. Yung family ni Paola, grabe yung pagtanggap nila sa akin. Para akong anak nila, mahal na mahal ko po kayo, sabi ni Ryan. Sweet na idinagdag niya, kung gaano ko po ay honor yung magulang ko ganoon din ka-honor yung parents ni Paola. Kaya thank you so much.